Slide mga idol, slide Konting pagkakamali lang doon na pulutin sa kangkungan. Ay, wala. Yung mga may arthritis dito. hindi na. Pababa na eh. Okay na. Hindi ah, yung arthritis. Ah? Di ba pataas tapos pababa yung arthritis tapos pag once na lumuhod, gulong-gulong na pa Ay, Isi, ayun na. Kasi di ba pag sumakit siya eh. Yun Ay, lang. Ano, ano. oh, Baka yan may arthritis. <laughs> Kabalubong na. <laughs> Hindi, matso yan. Wala yan. Matso ha naman. Ah. Kita mo naman ako. Ah, oh, parang um, ano. Matso yun. Nung ba? <laughs> Ayun, ang layo na ni Madam Kura. Iniwan na tayo. Ganito kami <laughs> nagpilitin. <laughs>